Yun guys, good morning. Mag-harvest tayo guys ng uh, ito guys, yung tawag dito, pansit pansitan guys, yan. Kasi guys, yung nakuha ko na dati, naubos na guys. Ito guys, harvest tayo guys ng pansit pansitan guys. Ang dami dito guys. May kumukuha rin guys dito guys. Yun. Mukhang maraming nakuha ng mga kumukuha dito guys. Ito guys. Harvest pa tayo guys dito. Hello, ito guys. Pagka ano guys, pagka magandang lupa mo guys, magandang magandang ano guys, matataba. Ayun guys. Meron din guys dito marbis guys. Yan guys, ay asin natin. Dami guys dito guys. Ang daming pansit-pansitan guys. Ayun guys, oh, ang dami guys dyan. Oh. Sila. Ayusin natin guys yung mga down-down guys. Para makukuha mo guys yung pansit-pansitan guys. Ito guys. Oh. Ang sarap guys. Ito guys, inumin sa umaga. Umaga hapon lang guys. Tama na. Okay na ito guys. Bukas naman yung iba. Marami ito guys. Pa palaki-lakihin natin muna guys. Palaki-lakihin natin. Yan guys, marami nito guys. Sa maghapon guys to. Umaga hapon guys. Tatlong baso. Ay, tatlong baso ba? O dalawang baso guys. Sa umaga saka sa bago ka guys matulog. Para ano guys, maganda pakiramdam mo guys. Mawawala yung mga sakit-sakit sa katawan mo guys. Yun guys. At saka daw, kung meron kang uh, lahat guys, kidney o kaya uh, ano guys yung tawag dito, mm, diabetes, ito lagi ang dapat kay iinumin. Pero guys, kahit na wala ka pa guys ng naramdaman guys, dapat nag ito guys ang ano mo, ang maintenance mo guys. Huwag ka nang bumili guys ng mga uh, ano gamot-gamot sa botika guys. Hindi mo alam guys yun. Eh, ito nakasiguro ka guys, walang chemical. Yung ating bigay ng Poong Maykapal. Walang chemical guys to. Ito guys ang pansit, tinatawag na pansit pansitan guys. Ayan guys. Ang dami, ang dami ako dito guys. Oh. Yan sa gilid guys. Pag tag-ulan guys, ang dami dito sa sa garden ko guys. Ayun guys, oh, ang dami. Yung mga damog-damog guys, tinatanggal ko. Eh guys, maraming salamat guys. Mm-hmm. Mm-hmm. Ayun guys, ang tataba ng aking bong, aking tanim guys. So, nalaki na bigla guys. Oh. Umulan lang. Maraming salamat guys. At kukuha tayo guys ng ulamin guys, guys. Ito guys, saluyot guys. Saluyot. At saka guys, uh, talong. May alugbati pa guys. Kukuha tayo guys ng alugbati guys. Taba, ang taba dito guys ng ating tanim na alugbati guys. Yan, alugbati ang taba. Ayun guys. Hmm. Ito pa guys yung mga alugbati. Ito taba guys, so yan. Mag-harvest tayo guys ngayon ng alugbati guys. Yan. Tataba guys. Yan guys. Tataba ng aking alugbati. Thank you guys. Yung saluyot guys. Ito guys yung blackberry guys. Yun. Nagtanim ako ng mga sampung puno guys. Okay guys. Good morning.